Ah, Annabelle Rama. Kilala siya sa kanyang pagiging matapang at straightforward. Kamakailan lang, may mga balita tungkol sa kanya. Nagkaroon siya ng fan moment kay Maris Racal, isang kapamilya star. Inamin ni Annabelle na gusto niyang magpabangs na gaya ni Maris. Si Ruffa Gutierrez, anak ni Annabelle, ang nagbahagi ng screenshot ng kanilang nakakatuwang usapan sa Instagram. Pero hindi lang iyon, kamakailan lang din ay nagbigay si Annabelle ng pahayag tungkol sa kasal nina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ayon sa kanya, si Richard ay nasa bahay niya ngayon, pero unti-unti nang lumilipat ng gamit sa Alabang. Lilipat na raw siya pagkatapos ng Pasko. Hindi pa malinaw kung talagang tapos na ang relasyon nina Richard at Sarah, pero sinabi ni Annabelle na si Richard ay nasa kanya na ngayon. Sa kabila ng mga kontrobersya, hindi maitatanggi na si Annabelle ay isang makulay na personalidad sa showbiz. Minsan nga ay nahaharap siya sa mga cyberlibel charges dahil sa mga post niya sa Instagram. At sa mga nagsasabing nagparetoke siya, mariing itinanggi ni Annabelle na nagpa-opera siya kahit isang beses man lang sa kanyang buhay. Ayon sa kanya, hindi siya nagpa-knife para sa kahit anong cosmetic surgery. Kaya naman kahit seventy years old na siya, napapanatili pa rin niya ang kanyang youthful look sa mga litrato. Kaya't patuloy lang natin subaybayan ang mga kwento at mga kaganapan sa showbiz, lalo na kay Annabelle Rama.